So ito nga pala yung Daanghari 186. So bigyan ko lang kayo ng update kung bakit matigas i-kicker itong ating Daanghari 186. So subukan natin i-kicker. So nababasa-basa ko sa mga comment section, matigas po talaga ang ating Daanghari 186 sa kicker. Yan po. Medyo matigas, para siyang push rod pa rin. So bakit siya matigas i-kicker? Ngayon ipapakita ko sa inyo kung bakit siya ganong katigas. So bubuksan natin dito sa gilid na to para makita nyo kung ano ang meron dito sa Daanghari 186. So dito natin makikita yung kanyang pinagkaiba. So ganun pa rin, meron siyang o-ring dito. So ito yung pinagkaiba niya. So itong ating Daanghari 186, ganito po ang design ng kanyang timing chain. Para ito sa kinuha sa design ng Viperman na 150 or yung Flash 150. So ganun na ganun po ang kanyang design, pati yung kanyang tensioner. Iisa po ang kanyang design. So timing gear, timing chain, and diretso na po siya sa cams. So ito yung pinagkaiba ng timing chain ni Daanghari 186 sa Barako. So sa Barako, meron pa sila ditong compression release. And then dun sa cams nila, meron pa silang compression release na tinatawag. Yung siya yung umiikot para mag-release ng ating compression. Bukod pa yung nakalagay sa kanya dito. So ipapakita ko sa inyo yung video, separate video ng Kawasaki Barako decompression release and compression release. So dito muna tayo sa Daanghari 186. So yan na po yung pinaka-design ng timing chain niya. So ito yung kanyang timing chain and gear. Tapos meron lang siyang dalawang tornilyo. So, ayan. Timing chain po, pang ano lang yan. Pwede pwede po dito yung ating pang Flash 150 at saka yung sa ating Cafe Racer. So iisa lang po yan. So nagkaiba lang sila sa stroke ng ating connecting rod. So mas mahaba ang stroke nito. So yun po yung pinaka basic na pagkakaiba ng ating design ng ating compression ratio at compression release ng ating Daanghari 186 kung bakit matigas siya padyakan.
Ang sira niyan ay kumalog yung ano. Kumalog ang piston sa block.
Ayun!
Hindi naman.
Ano ba yan, Deco? Yung nagalaw.
Ito ang decom mo.
Yan.
Yan.
Tapos yung isa, nasa pinagkakapitan niya.
Yan ang ano niya. Pressure release.
Yan, decompression yung isa, compression release.
Ito ang decom, ito ang ano, compression. Yan, compression release yan.
Balik natin sa pumps.
Ito ang decom. Yan ang cams.
Okay, sige.
Okay na.
Send mo lang sa akin.